Iyawn, kahapon nga ay adobong pusit ang aming natipuhang ulamin. Kasi wala na pala akong pusit sa freezer, kaya ako'y napasugod din sa superstore. Din sa may fish section, maghahanap lang tayo ng pusit. Nakakita nga din ako na re, buhay na lobster, pagka isang araw ka sa akin. May mga pusit din na gayat na pang calamares. Meron din frozen mackerel. Are namang isang aray sobrang lalaki. At nung ako'y naghanap-hanap pa ng kaunti, aray ang aking natagpuan. Isang buong maliliit na pusit, frozen. Bago sa ako'y dumampot na rin ng sibuyas at saka bawang panggisa. Yun lang ang aking binili at ako'y umuwi na. At pagdating sa bahay, diretso na agad din sa ating kusina. Mag-a-apron na din ako para mas pogi tingnan. At are ang ating nabiling pusit. Are ay wild caught California squid. Fresh frozen, kaya kailangan natin i-defrost. Tinanggal ko lang sa kahon na rin isang blocking squid at nilagay ko sa lalagyan. Dadalhin ko naman din sa microwave at ating i-defrost. Isasalang ko muna ng mga 5 minuto at pagkakulang ay di dadagdagan. Habang dinedefrost nga ayaw, magagayat na ako din ng panggisa. Kalahati lang ng sibuyas, ginayat ko ng padice. Ang bawang naman ay isang ulo ng aking ginamit para masarap. Ginayat ko lang ng pinong-pinaw. Gahin lalaking luya, pambawas ng lansa, ginayat ko lang ng maninipis. Maglalagay din tayo ng isang buong kamatis, ginayat ko lang ng papagayaan. At pagkalipas ng mga 10 minutong pagdidefrost, pwede nang linisin na rin mga Squid Game. Sakto't may season 3 na. Tatanggalin ko lang rin parang plastic sa loob ng pusit. Tatanggalin din natin na rin pinakabibig at baka makahalik. At pagkapuno ang loob ng pusit, ating tatanggalin. At iyon, gayon laang maglinis ng pusit, sabay babanlawan na laang. Ready na ang ating mga sangkap, kaya magsasalang na ako ng kawali. Nilagyan ko na rin ng mantika. At nung uminit na ang mantika, ginisa ko muna ang luya para mabango. Bagaws, isinunod ko na rin ang bawang at sibuyas. At sa parteng ari naman ay nagloko na ang aking camera at full memory na. Bale, kasunod ng bawang at sibuyas, ginisa ko rin ang kamatis. Bagaws, isinunod ko na ang mga pusit. Ginisa ko lang ng kaunting oras, sabay aking tinakpan. Iintay natin magsabaw. Parang garnay, siguro yung mga 5 minuto. Ari nilagyan ko lang ng 80 paminta, tuyo, suka, mga 94 asukal na pula, isang siling labuyo para may sipa. Hinalo ko lang ng bahagya. Ay intay kat ako pala'y maglalagay ng oyster sauce, gayan lang karamay. Tinuloy ko lang ang halaw, sabay aking tinakpan. At nung ito'y nagbubula ka na, ay di binuksan ko na. Hinalo ko muna ng kaunti bago ko hinangaw ari mga pusit para hindi ma-overcook. Kukunat ang pusit pagka sobra sa luto. Ari namang sabaw ay ating pakukuluan hanggang siya ay lumapot. Pagka gusto nyo maraming sarsa, ay lagyan nyo na ng cornstarch. Malapot na nga ang sabaw kaya ibabalik ko na ari mga pusit. Sa mga oras na ari ay pwede nyo nang patayin ng apoy. Haluin nyo lang ng maigi at yan ay ayos na. Nakalimutan ko palang banggitin, may laurel nga pala iyon, isama nyo na sa gisa. At yan, luto na ang ating adobong pusit. Pagka gusto nyo mas iga pa diyan, ay tatagalan nyo pa ang pagpapakulo sa sabaw. Babantayan nyo lang at baka masunog. Ay paano, parne na kayo at kakain na.
Hanggang din na lang ang vlog na aray. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood. Ay huwag niyong kakalimutan mag-like, share, comment, and follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Salamat! Shoutout nga pala kay Edric Festin ng Bongabong Oriental Mindoro, kay John Carty Sormelon Genova ng Santa Rosa, Laguna, kay Wendell Medrano ng San Pascual, Batangas, at kay Gilbert Kayanan ng Regina, Saskatchewan na taga Lipa, Batangas din. Maraming salamat, mga idol!